Hello mga kaplantita and plantito, this is Inday Nannette Vlog na, na magsishare sa inyo ng mga tips and ideas on how to care succulents, cactus like Gymnocalycium, Astro Asteria, Stinky at iba pang mga D I Y at technique na maaaring gamitin ninyo sa pag-aalaga ng mga cactus at succulents. Sana suportahan ninyo ang aking vlog and don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bago kong upload na mga video. Mabuhay tayong lahat! Amping tayo kanunay! So, hello guys! Good morning! So, today guys, isi-share ko sa inyo ang mga nilagay ko na mga succulent cactus in my new plant rack na ginawa ko. Last video ko, yung pininturahan ko. So, ito na sila ngayon guys. Ayan. So, ito na ang kanilang look. Ayan. Ayan. So, ayan na ang kanilang setup ngayon. So, isang side na lang sila. So, dito nga side, yung lamesa ko na may mga gymno at cactus at mayroon ding konting succulent. Ayan. So, dito is pinakita ko sa inyo na mas maganda talaga pag ganito ang malagyan mo or ma kasi ma-arrange mo yung mga sakis mo and mga cactus. Ayan. So, thank you sa akong sisi na, na, na ginamit ko yung mga um, sobrang kahoy sa kanyang ginawa doon sa extension na kanyang tindahan. Ayan. Thank you, Sisi Naini. Thank you so much. Ayan na sila guys. Ayan ang kanilang closer look. Ayan. Ayan na sila. Ayan. So, ang nasa ibabaw yung mga lush na. Ayan. At ang pangalawa is medyo malush na din. Lush na din sila. At dito ko inilagay yung mga cactus sa baba para yung mga um, pusa, uh, frog, hindi makasira sa mga succulents sa ibabaw. Ayan. Kasi sa baba pa lang meron ng mga tusok-tusok dyan. Ayan. Doon. At dito ko din inilagay ang iba kong mga house plant. Ayan. Ayan ang kanilang look. Ayan na guys. Ayan. So, nagkumpul-kumpulan kasi marami sila. Hindi ko pa nalipat yung iba. So, balak ko ditong lagyan ng... So, ito pala ang rack na inilagay ko dito. Ah, na-dismantle ko na kasi ilipat yan sa tindahan namin. Ayan. Diyan, lagyan ko yan ng mga house plant. So, ayan. Dito tayo magsimula. Sa ibabaw. Ayan. I-share ko lang sa inyo guys kung ano ang mga tanim na inilagay ko sa ating new plant rack. Ayan. So, na-arrange ko na sila guys. Kasi, napakahirap pag hiwa-hiwalay ang mga sakis mo. So, hindi mo na maano ang iba, hindi mo na ma-check kasi hiwalay sila. Ayan, may na hulog na dahon. Ayan na sila guys. Ayan, yung mga propagation ko. Ayan, mga propagation ko yan guys, oh. Ayan. Ito is cutting. Ito is dahon ng Mendoza. Mendoza, Marini at saka Ellen. Mix-mix na yan guys. Ayan, malaki na sila oh. Ito, cuttings yan ng Clump Frosty. Ayan na sila guys. So, maganda talaga sila tingnan pag nagkumpul-kumpul at na-arrange na. Ayan. So, yan guys, oh. Pinakita sa inyo ang sa malayuan. Yung nasa, makita natin sila lahat. Ayan. So, ngayon ko lang sila nasi-share sa inyo guys dahil marami din akong ginagawa sa tindahan. Ayan. So, kailangan nating i-arrange sila para maganda sila tingnan. Ayan, oh. Mga stable na yan. Ang ating sedum, tsaka sedum at saka cheesecake. Ang ating Adolphi, naglalash na, nagtitrail na. Ayan. Ang ating malaking flapjack, variegated flapjack na malaki na ang kanyang babies. Ayan. Ayan, mga propagation ko yan ng mga Mendoza cuttings. Ayan ang kanilang mother plants. So, ito ang mother plants ng Clump Frosty na pinakita ko sa inyo ito. Ayan. Ayan na sila guys. Ayan.
So, sinishare ko lang sa inyo guys. Baka makakuha din kayo ng idea ng paggawa nyo ng mga D I Y na plant rack. Ayan. So, iba-ibang klase lang inilagay ko. Meron mga gymnos. Ayan. Ayan ang ating uh, hybrid na daydream. Ano, no? Daydream lang. Hindi naman siguro siya hybrid. Yan. So, dito ko inilagay ang, ang mga big cactus ko guys. Kasi morning sun. Makareceive sila ng morning sun dito. So, hindi sila shaded. So, mas maganda sa mga cactus o big cactus na makareceive ng enough sunlight. Ayan na guys. Oh, gumaganda na sila oh. Ayan. Ito pa sa baba. Ayan pa. Nandito naman yung mga maliliit o mga propagation ko. Ayan. Ah, dito sa baba. Look ang ating burritos na na-propagate natin through cuttings. Ayan na guys. Sobrang butchok na nila oh. Rain or shine sila guys. Maulanan sila pag umuulan. Ito ang ating uh, Purple Delight na leaf propagation. Ayan. Ayan, another propagation. Ayan. Look ang ating moonstone guys. Ang ganda, chocolate moonstone. Choco moonstone. Ayan, ang ganda na nila. Nagpink-pink na. Nag-brown. Ayan. Yun ang ating mga hanging plant. Arboretus, ating bananas, ating uh, variegated string of pearl. Another uh, hanging na. Hinanging ko yung maganda pa talaga pag mahanging yung Mendoza. Nagtitrail din. Ayan. So, ayan na siya guys. Ito lang naman ang look ng ating garden. Nandito, pinainitan ko silang lahat. Ayan. Lumabas ang kanilang kulay guys na nainitan sila ng morning sun. Pero medyo shaded lang kasi nilagyan ko ng net. Ayan. Net yan guys. Pero hindi naman sila masunog. Ayan. At doon. So, ayan lang naman ang ating setup ng ating garden dito guys. So, hindi pa talaga fully set up kasi meron pang mga ano dyan. Mga kukunin ko para ilipat ko sa tindahan. So, yan na sila lahat guys. Yan ang kanilang look na ngayon. So, sana nagustuhan nila yung kanilang bagong uh, patungan at saka ang area nila. Sana okay lang sila, hindi walang masira.
Uh, as of now, wala namang na ano, nade-dead sa ating mga succulent and cactus. So, meron pa din akong i hindi pa natanim. Nandoon sa loob. Ayan. Meron akong uh, mga succulent dyan na hindi pa natanim. Kasi walang time. Ayan. So, I hope nakakuha kayo ng idea guys kung paano kayo makagawa ng mga D I Y na uh, patungan ng ating mga succulent and cactuses. Ayan. So, thank you for watching. I hope you enjoy watching this video today na i-share ko lang sa inyo kung ano ang nilagay ko sa aking bagong patungan. Ayan. So, sa sino pang hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please subscribe my channel, Inday Nannette Vlog. And don't forget to share, like, and subscribe. Ingat tayo palagi guys. Amping-amping tayo kanunay. God bless. Bye-bye. Bye.